Hello guys! So, ang topic natin for today, usaping L D R tayo. So, long distance relation ito. Ito yung mga magkarelasyon na ang isa ay nasa malayong lugar. Madalas, yan ay nasa abroad. Or, pwede rin na nandito lang din sa lugar natin pero nasa ibang lugar siya. So, ito ang mga tips para mabaliw sa'yo ang iyong ka-L D R. So, without further ado, so ating aalamin ang mga tips para mabaliw sa'yo ang iyong ka-L D R. Number one, mag-cyber S E X. So, pwede ba yun? Pwedeng pwede po yun. Sa panahon ngayon na mataas na ang narating ng teknolohiya sa ating mga pang-araw-araw na buhay, posible po ang lahat. O, di ba? Ang missing lang talaga doon is yung talagang physical na katawan. Yun lang ang missing. Pero ang lahat, pwedeng pwede po. So, ayan po ang gawin nyo. Mag-cyber S E X. Ito ay para ma-spice up ang iyong pag-iibigan. O, di ba? Ang gawin nyo is through video call. Kaya wala nang dahilan para hindi nyo magawa ang mga intimate moments nyo. Ito, tandaan nyo. Make it sure na talagang ang partner nyo ay kilala nyo na. May tiwala na kayo sa kanya. O, di ba? Alam naman natin ngayon na karamihan ng mga hindi magagandang video sa online madalas nanggagaling sa mga ganitong setup. Kapag uh, nag-break na sila, yung isang partner ay ikinakalat yung video nila. So make it sure na talagang kilalang kilala nyo na yung karelasyon nyo na yan. Number one. Number two, iwasan ang sobra-sobrang komunikasyon. Wow, medyo controversial ito. Di ba dapat laging may communication? Opo, dapat hindi nawawala ang communication. Pero kapag sobra-sobra naman ang communication nyo, yung wala ka nang maikwento, yung lahat ng topics ay napag-usapan nyo na. Di ba? Minsan, kapag yung pag-uusap nyo ay sobrang matagal, napapansin nyo ba na minsan humahantong na sa pag-aaway dahil wala na kayong mapag-usapan? Kaya kung ano-ano na ang napapag-usapan nyo at minsan ay napupunta pa sa hindi maganda. Whoops, hindi ko sinasabing huwag makipag-communicate. Makipag-communicate kayo. Ang sinasabi ko ay yung labis-labis, yung sobra-sobra, para mas lalo kang mamiss, mabaliw ang ka-L D R mo Yan. Minimize yung communication. O, minimize lang ha. Hindi ko sinabing huwag makipag-communicate. Oh, di ba? So, ayan po, ang number two. Number three, bigyan mo siya ng gifts. Lalong-lalo na kapag yung alam mo na yung special day niya. Ah, di ba? Napaka-sweet ang ganyan. Alam niyo, lahat yata tayo, babae man o lalaki, kapag nakatanggap ng gift sa kanyang minamahal, iba yung kasiyahan na nararamdaman ng nakatanggap ng regalo mula sa kanyang special someone. Tandaan mo yung mga special dates o pwede namang magbigay ng mga random gifts, di ba? At ito pa ang sikreto dyan. Example, nagbigay ka ng gift, sabihin natin na damit or something na material. Spray mo yung scent na ginagamit mo or yung pabango na ginagamit mo, i-spray mo doon bago mo ipadala sa kanya. Para kapag natanggap na niya yung gift, yung maaamoy niya yung pabango mo, ala ka, talagang mababaliw siya sa sobrang pagkamis sa'yo. Ayan, di ba? Effective na gawin para mamiss ka ng sobra-sobra ng ka-L D R mo. Number three. Number four, eto, yung paminsan-minsan mag-send ka ng mga pictures mo. Videos, pictures, mamimiss ka talaga niyan kasi kapag nakikita niya yung mga larawan mo, bumabalik yung mga memories ng dalawa at yon natitrigger yung mga pagkamiss niya sa iyo, di ba? Oops! Pero yung mga photos or pictures mo na yan, iwasan na mag-send ng nakahubad. Huwag ganon. Hindi yun ibig sabihin na porket mag-send ka ng picture mo, ay kailangan nakahubad ka. Sinasabi ko ito dahil sa panahon ngayon, yung mga ganyang mga larawan, madali yan mapunta kung saan-saan. O, di ba? Lalong-lalo na kapag hindi kayo nag-iingat. Pwede yung mga sexy, basta huwag namang ilantaran yung katawan mo dyan. Okay? So, ayan po. Number four. Number five. Ito, yung bawasan or iwas-iwasan yung sobrang pagpo-post or pag-update mo sa social media. Alam mo kasi, kapag araw-araw kang nag-a-update sa social media mo, lagi kang nakikita ng karelasyon mo. Lahat-lahat ng ginagawa mo, nilalagay mo sa social media. Oh, so parang nawawala na yung sense ng pagkamiss ng ka-L D R mo sa iyo. Kasi kapag hindi ka laging nakikita ng ka-L D R mo sa mga social media na yan, nagcre-create yan ng sense of longingness. O, di ba? Mapapaisip yan na bakit kaya bigla na siyang hindi nag-a-update?
Effective yan para mas lalong mamiss ka ng ka-L D R mo. Mababaliw siya sa kakaisip. O, di ba? Mamimiss ka talaga niyan. Yung longingness na makita ka ulit ay mas nagiging urgent, di ba? So, ayan po ang number five. Number six. Ito, yung hintayin mo na siya ang mauunang mag-reach out sa'yo. Ganyan ang gawin mo para mapapaisip siya. Alam nyo, kapag ganun ang gagawin nyo, isang trigger yan na mamiss ka ng ka-L D R mo, di ba? Kasi kung mayat maya, eh, tinetext mo siya, mayat maya, tinatawagan mo siya, so nagiging kampante. O, di ba? Nagiging relax lang siya. Yung mga ganyang gagawin mo, mamimiss ka ng sobra. O, di ba? Magkanda o gagayan, natatawag at tatawag sa'yo. So, mag-antay ka lang. Huwag kang masyadong magpakita na ikaw yung atat na atat na mag-update lagi sa kanya. Huwag ganon. Antayin mo rin na mamiss ka, mabaliw siya sa kakaisip sa iyo at sigurado siya na ang mauunang mag-update sa iyo. Yan po ang number six. Number seven. Ito, yung mag-makeover ka. Ah, di ba? <laughs> Tapos, i-surprise mo siya. Siyempre, hindi niya alam na may ginawa kang bago sa iyong sarili. Di ba? Magpaganda ka, magpagwapo ka, ayusin mo yung sarili mo. Magpagupit ka, magpaparlor ka. O, di ba? Para naman ma-enhance yung itsura mo sa paningin ng ka-L D R mo, di ba? Lahat naman kasi tayo, kapag yung nakikita natin sa ating karelasyon, lalong-lalo na at sobrang napakaganda na, napakapogi na, o di ba? Mas lalo natin siyang namimiss. Uh, aminin. So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang ilan sa mga pwedeng gawin para mabaliw sa iyo ang iyong ka-L D R. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.